Habang ako'y malalim sa aking pagsisiyasat, sumubok akong mag-isang mag-isa sa isang hunting trip sa mga bundok. Ang araw ay maliwanag, ang mga ibon ay nagkakantahan, at tila'y perpekto ang lahat. Layunin kong sundan ang landas ng isang usa, umaasa na mahuli ito para sa hapunan. Ngunit hindi ko alam na ang ekspedisyong ito ay magbabago ng aking buhay ng lubusan. Habang ako'y patuloy na naglalakad sa mas malalim na bahagi ng kagubatan, narinig ko ang isang tunog, isang malungkot na iyak na nag-eko sa mga puno. Sinundan ko ang tunog at doon sa aking harap ay isang magandang babae. Ang kanyang mga mata ay katulad ng mga bituin, at ang kanyang buhok ay kumikinang na parang ginto. Siya ay nakatungo sa lupa, hawak ang isang sugataang usa sa kanyang mga bisig. Ang mga luha ay dumadaloy sa kanyang mga mata. Hindi ko maiwasang mapansin siya. Siya ay tila iba sa lahat ng aking nakita noon.
Huwag kang matakot. Ako'y nagmamalasakit lamang sa munting nilalang na ito. Ako si Maya, isang diwata at tagapangalaga ng kalikasan. Ako ay narito, nagmamasid sa mga hayop, nang matagpuan ko ang usa, sugatan at nag-iisa. At hindi ko rin inaasahan na makakilala ako ng isang mortal na may pusong may malasakit.
Samantalang kami ni Maya ay patuloy sa paglalakbay sa mas malalim na bahagi ng bundok, sinimulan niyang ibahagi sa akin ang katotohanan tungkol sa punong balite. Inalala niya ang sinaunang kapangyarihan nito at kung paano ito promotekta sa mundo mula sa mga halimaw sa loob ng mga siglo. Ang puno ay puno ng buhay at balanse para sa kalupaan, at ang mga diwata ang itinanghal na mga tagapangalaga nito. Ngunit ngayon, ang puno ay namamatay, at ang mahika nito ay nauubos. Ang mga halimaw ay nagsimulang tumakas sa kanilang pagkakakulong at muli nilang nilalabag ang kalupaan.
Dakila, may marami kang dapat malaman tungkol sa punong balite at ang iyong tadhana. Ang puno ay nauubos na at ito ay nangangailangan ng bagong buto, ng bagong tagapamagitan upang buhayin ang kanyang kalakasan.
Anong ibig mong sabihin ng tagapamagitan at ano ang papel ko rito?
Ikaw ang hinirang dakila. Ikaw ang napili ng mga sinaunang Diyos na maging tagapamagitan ng kapangyarihan ng puno at buhayin ito. Hindi ka lamang isang mandirigma dakila. Ikaw ay ang inaapo sa angkan ng unang hinirang na tagapamagitan, yaong una na nag-ugma ng kapangyarihan ng puno sa isang tao. At ako, bilang isang diwata, ay hinirang na maging bagong buto ng puno.
Ako'y napuno ng pang-unawa sa impormasyon na ito, subalit patuloy pa rin si Maya.
Ang kapangyarihan ng puno ay kaakibat ng dugo, kaya't kailangan ng ritual ng sakripisyo ng dugo. Kinakailangan na ang hinirang ay mag-alay ng kanyang sariling dugo sa puno upang maugma ang kapangyarihan ng puno sa kanya.
Ang aking isipan ay napapalibutan ng mga katanungan. Pero ano tungkol sa iyo? Sinabi mo na ikaw ang bagong buto, ibig sabihin ba nito?
Oo, Dakila, ang aking sakripisyo ay hindi maiiwasan. Ito lamang ang paraan upang iligtas ang puno at ibalik ang kapayapaan sa aming kaharian.
Gagawin ko ang anuman upang iligtas ang puno at ang aming mga tao, ngunit hindi kita hahayaang magsakripisyo ng mag-isa. Magtutulungan tayo dito.
Sa sama-samang pagtutulungan, ililigtas natin ang aming kaharian, Dakila.
Ngumiti si Maya sa akin, ang kanyang mga matay puno ng pasasalamat. At dala nito, nagtungo kami sa aming misyon na magtipon ng sinaunang mahika at isagawa ang mga kinakailangang ritual upang mabuhay muli ang punong balite, kahit pa ito'y magdulot ng pag-aalay ng sarili para sa kabutihan ng lahat.